Paano nga ba mag-share ng internet via Bluetooth gamit ang Bluetooth tethering sa ating Android phone? So may gagamitin tayo dito na dalawa na mobile phone na Android phone. So ito yung kukonect sa internet or wifi. Tapos ito naman yung kukonect sa Bluetooth tethering galing dito sa isang Android phone. So kaya gawin nyo lang, punta lang kayo sa settings. Dito sa settings, okay, punta lang kayo sa may wifi, make sure na nakakonect kayo. So connected tayo, so back na tayo. Ang gawin nyo lang, punta lang kayo sa connection sharings. At dito, turn on yung Bluetooth tethering. Make sure na naka-turn on yung Bluetooth tethering. Tapos dito naman tayo sa cellphone, nakukonect dito sa Bluetooth tethering. Yan, punta kayo sa settings. Yan, naka-off yung ating wifi. So dito, punta kayo ng Bluetooth. Tapos turn on yung Bluetooth nyo. At dito, yan, makikita nyo yung available device. Yan, yung Oppo Reno seven five G. So ito siya. So naka-enable yung Bluetooth tethering niya. So lalabas siya dito. So tap nyo lang at magpe-pairing na siya guys. Yan, pairing siya dito. Yan guys, pag lumabas yung ganyan, so tap nyo yung pair dito sa may kabila natin na Android phone at yan, connected na siya. Ang gagawin nyo lang para makakonect sa internet ito, galing dito sa Bluetooth tethering nitong isang Android phone is tap nyo itong eye icon na nasa kanang bahagi ng pair device. Yan, tapos makita nyo yung use for, so internet access. So disconnected siya, so turn on nyo to para makakonect kayo or connected yan. Connected na siya dito sa internet dito. So try natin. Punta tayo sa Chrome. Yan, mag-search tayo ng sample yung dollar to piso. Yan, taas ng dollar o fifty-eight point zero four Philippine peso. Yan, try naman natin yung name natin. At yan guys, nalabas sa internet yung ating name. O yan o. Ibig sabihin, nagana yung internet dito gamit ang Bluetooth tethering na galing dito sa kabilang Android phone.